Yes, uh, hello guys. Basta ba? Ayan, no. Napakaraming tao ngayon dito, Carriedo guys. So ito yung uh, donut na pinipilahan ng ating mga kababayan, ano? Napakaraming uh, pumipila nito. Ito yung donut, oh.
Dito lang ako. Ganun eh.
At dito naman yung baga ng mama mo. Ayan, oh.
Ito tayo sa Aloy, doon lang.
Napakaraming tao. So, ayan, no. Daming tao, guys.
Tara guys, ipakita ko sa inyo ngayon yung uh, avenida. Uh, na yung dating ano, napakaraming nagtitinda sa sa kalsada, sa daan, uh, ngayon ay wala na, malinis na. At pinagbawalan na silang magtinda doon mismo sa may tabi ng uh, uh, papuntang uh, L R T, L R T terminal. So tara guys, papakita ko sa inyo. So ngayon, nandito lang tayo sa may, ito nga, Carriedo. At nakikita natin dito ang daming tao, dagsa ang tao at mahaba ang pila, nakapila dito kay Nining B. You know. Ayan yung kay uh, Nining B. At dito nga, ipapakita ko nga sa inyo, dito tayo ngayon. Ayan. So dito guys, ay, ito nga, malinis na. Itong ay dito ng uh, ayan, malinis. Uh, pupuntahan natin yung ano, yung uh, lugar na kung saan dati nakikita natin na napakaraming uh, nagtitinda sa gilid ng kalsada. Ngayon ay uh, tara, puntahan natin. Ito yung uh, L R T, ayan o. Carriedo Station. So ayan guys, oh, wala nang uh, nagtitinda sa kalsada. At ito, ayan oh. So ito ibig ko sabihin, ayan oh, yung mga tindera nandun sa bangketa na. Nandun na, pasok na sila sa bangketa at wala na sila dito sa guhit na, ayan oh. Ah, malinis na guys, malinis na. Ayan. Kaya dito, uh, may nakalagay, bawal lang uh, parking. Waiting pwede. Pwedeng waiting, hindi lang magtatagal. Yan guys. At ito, ayun oh.
Yan, okay. Malinis hanggang dun sa dulo. Malinis. Ano po? Ayan, malinis na guys. Uh, yung mga ano, mga tindero natin, mga vendors ay nasa bangketa na. Uh, ayan, malinis. So good news, no? Maganda ito. Ayan guys. At may nakalagay, ang laki-laki, no parking. No parking. Uh, pwedeng waiting, but no parking. Uh, ito. Ayan, di ba? Linis na. Oh. Ito yan hanggang doon sa Carriedo Station. Ayan. So titingnan natin hanggang sa Recto kung uh, parehas lang ba. Ayan. So lakarin natin guys hanggang uh, Recto. At oo nga, no. Wow. Ang oras natin ngayon guys is uh, alas tres, alas dos y media. So two thirty, ito na yung itsura. Oh, you know. No parking, no parking. Ang laki ng no parking na nakalagay. Ayan, no parking. Ayan, ayan, ayan. Bawal. Bawal daw, bawal ang parking. Ayan. Ayan, oh. Ang linis, ang lawak ng kalsada, guys. Dito to, no, yung uh, tinatahak natin ay going to Monumento, Blumentritt. So, ayan guys. Ayan, no parking. Tapos dito naman tayo sa may uh, Gon Gonzalo Puyat. Ayan, Gonzalo Puyat. Ayan, Gonzalo Puyat. So tingnan natin dito guys. Ayan, oh, meron di, eh, dito. May naka-install na isang tindahan at no parking nakalagay, no parking. Ayan, dito. Mm-mm, wala, wala. Okay, about both side ay walang nakalagay, nakalatag. So, pero merong mangilan-ngilan tayong nakikita. At ito, <laughs> ayan guys. Tara, ikutin natin to hanggang doon sa uh, ano, Evangelista. Hanggang Evangelista tayo. So marami mga namimili. Dito nabibili yung mga ano eh, yung mga equipment kagaya ng mga barena, ayan oh, yung mga ano. Pero dati nakikita natin dito, nagkalat dito yung ano eh, yung lamesa dito sa kalsada. So ngayon wala. Malinis. At ang makikita lang natin ay Ayan. Dami dito. Uh, mamimili ka ng solar. Ayan, solar oh. Solar. Dami.
Uh, mic test, mic test, sound check, check, test, check.
Ayan. Yung mga bumibili ng mic. <laughs> Halo-halo na rito guys. Uh, bili ka ng uh, malalaking mic, karaoke. Ayan, dami dito. Oh. Oh, di ba? Oh, solar. Oh, gana pa ng solar, pwede rito. Ayan oh, mga mic oh, mga pang-karaoke. Dami. Oh, di ba? Malinis. Ang init pa nga, alas dos y media eh. Init. So, update natin. Ayan naman. At ang kagandahan doon nga, nakita nga natin yung uh, avenida, no? Ah, malinis. Dito yan, oh, yung mga bilihan ng ano. Ayan, oh. Dito yan nabibili. Marami yan. Ikot tayo ng uh, Quiapo Church. Ikot tayo sa Quiapo Church. Agila, yes. Oh, oh dito malinis, oh. So, oh, ayan, hanggang ano sila, hanggang uh, linya. Ang daming bilhin. Dito na, dito lang nakakabili yan, oh. Hmm. Ayan, oh. So yung line kasi na yan, guys, so yung uh, dilaw, yung dilaw na yan, yan diyan po sila po pwede lang. Hindi sila pwede lumampas diyan. Yung dilaw na guhit na yan. Oh, hindi tayo sa may ebanghelista, ah. Kaya nakita nyo guys, oh. Oh. Oh, hanggang diyan sila, oh. Yan, hanggang diyan sila sa dilaw. Hindi sila pwedeng lumampas. Yan ang uh, binigay lang sa kanila, authorized lang sila no tinda diyan, hanggang diyan lang. Oh, di ba? Oh, di ba? Ang dami oh, solar oh. Bilihan ng mga solar dito. Yung mga ayaw na magbayad ng kuryente. <laughs> Isang uh, bayar, isang gastusan na lang yan, solar. Mm. So, uh, diretso natin to Quiapo. Yan, Quiapo Church. Yan.
Uh, uh, kung napapansin nyo guys, oh, dito yung bilihan, no. Ayan, dami, no. Ayan, oh. Yan. Kaya kita nyo, wala, walang naka, ano, walang nakalabas <laughs> maliban dito sa prutas na to. <laughs> Ayan. At solar, oh, yan, oh. Ah, ayan, pwede buri. Barangay, pwede na rito, oh. Pambarangay, oh. Pang probinsya, guys, oh. Ayan, oh. Dito na bibili yan, oh. Ang dami. Ayan, oh. Dito kayo bumili, oh. Ang dami. Daming uh, bilihan ng solar dito. O, yun. Di ba? Dito to sa Evangelista. At ito nga, malapit na tayo sa Quiapo. At ganun din, oh, no, maintain, maintain po yung ano, guhit, oh. Maintain yung guhit, guys. Maintain. Dito na yung uh, bilihan ng mga uh, herbal. La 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 la. La la la. Malapit tayo simbahan. O, di ba? Maintain yung ano, yung guhit, oh. Hindi sila lumalampas sa guhit. At least nakakapagtinda sila, di ba? Na hindi nakakaperwisyo. Ayun, oh. O, di ba? Yan yung uh, binigay sa kanilang uh, pwesto. Yan. So hindi sila pwedeng lumampas diyan. Ayan, guys. Simbahan, ayan, simbahan na Quiapo. Dito na tayo. Ngayon ay araw ng Sabado, ha? Di ba, guys? Friday. Ay, hindi, Saturday. Saturday. Ayan, yung mga ano, dito, tindahan ng mga santo. Ito na, guys, oh. Ang uh, Carriedo. So, pupunta natin. Ganito naka mainit pa kasi, pero kahit ganito kainit, dami pa rin tao, oh. Mm. Yung iba, siyempre, pag nagutom, pag nagutom pupunta doon kay uh, baga ng mama mo at kay uh, kay ano, kay Neneng B. Hello. Yun. Ang init. <laughs> Dito ako sa ano, mainit. Dito ako sa bangketa. Ah. Ang init. Ah, di ba?
Ayan, singkwenta na lang ah. Lahat ng klase nakalatag.
Ayan, tuloy-tuloy tayo. Ayan, pasok kayo, pili kayo.
Ah! Lamig dito sa Carriedo Center. Lamig.
O, inuulit po namin sa inyo ha, mga vendors. Dito po sa aming area, pinagbabawal po. Diyan po kayo, kung saan po kayo dyan, pero dito sa aming area, bawal po tayo. Paki, ano na po mamaya.
So, yung ano, may mga kagawad na oras-oras ay umiikot para bigyan ng uh, babala yung mga vendors na lumalampas po doon sa designated area nila. So, ayun, no, narinig naman po natin yon yung uh, babala na yon. Isang kagawad ang umiikot na may dalang megaphone. So, kailangan po kasi may madaanan yung mga tao, yung mga uh, mamimili. Di tayo mainit. Ayan, kasi mainit. Hello. Ayan. O dito, dami ng uh, namimili, kumakain. Ayan. O, dami.
Yan. So bumalik lang tayo, umikot lang tayo. Uh, dahil pinakita ko nga lang sa inyo yung uh, itsura ngayon ng Avenida. At pagbalik natin dito ulit sa may Carriedo. Ayan. Mas lalo ito mamayang gabi, mas lalo kami pa po yung tao. So ayan guys, uh, muli na ipakita ko sa inyo yung update natin dito sa Carriedo. Ayan o. Oh. So ayan guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa atin sa ating pag-update. Uh, good news na, na malinis na po itong uh, ang Recto at wala na tayong, wala na tayong nakita mga sagabal na nagtitinda dito sa kahabaan ng Avenida. Salamat po ng marami. Bye-bye na po.